Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli tayo nagbabalik dito sa Bristol ten Up Caloocan dahil meron tayong i-review na isang bagong scooter coming from Bristol na mala X-Max daw ang itsura mga KaMots. Ito nasa harapan natin yung pinakabagong Bristol Maxxie one sixty mga KaMots na tila kahawig nga daw talaga ng bagong uh, version ng Yamaha X-Max. Pero ang kaibahan nito mga KaMots ay medyo maliit ito. At syempre, mas mura kaysa sa X-Max ng Yamaha. So alamin natin kung ano-anong uh, specs ang tinataglay nitong uh, maxi scooter na ito na huwag natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Ngayon lang tayo magkakaroon ng entry vlog dito sa scooter nito na mukhang X-Max talaga. Wow. Yan. So kung mapapansin nyo kasi, dito sa headlight niya, may pagtila pagkakahawig siya sa Yamaha X-Max talaga. Kasi sa bagong version ng Yamaha X-Max, ganito na yung itsura niya. Yung may parang pa-X dito sa headlight niya. So ganitong ganito rin yung itsura nung, ha, nitong uh, Bristol Maxxie one sixty. Kaya napagkakamalan siyang Yamaha X-Max sa unang tingin mga KaMots, no? Pero kung uh, susuriin mo talaga siyang maigi, eh, mal-, may malalaman mo na Bristol Maxxie one sixty pala ito mga KaMots, no? And then sa, la-, sa liit din niya, no? Yun din yung uh, pinaka, uh, malaking difference niya sa X-Max ng Yamaha. Itong Bristol Maxxie one sixty is medyo maliit. Meron tayo ditong visor na clear or windshield na nakalagay dyan is Bristol. Ah, hindi nga, hindi nga lang to ano, adjustable. So bali naka-fix na lang siya dito. And then ang ganda ng forma ng visor niya rito kasi uh, meron siya mismong pinaka-assembly na dito na rin nakakabit or naka-integrated na rin yung turn signals niya na L E D na mga KaMots, no? So napakaganda ng itsura ng turn signals niya. Kakaiba. Hindi yung uh, dito mismo nakalagay. Ito, nakalagay dito mismo sa mismong uh, visor assembly niya. Ayan, so L E D. And then of course yung headlight niya, uh, L E D na rin mga KaMots, no? And then uh, ito naman yung pinaka daytime running light niya. Ayan. So sa baba niyan, ito, wala siyang built-in camera mga KaMots, no? Pero pwede niyo siyang lagyan kasi meron na siyang abang dito na pwede niyong pag-mountan ng camera. Natatanggal tong takip niyan. Dito sa gitna, naka matte black paint finish tayo dito na fairings. And then uh, by the way, ito palang nire-review natin is color white or gloss white. Sa Bristol Maxxie one sixty, eh, meron kayong mga tatlong pagpipiliang kulay. Uh, gloss white, and then uh, gloss gray, and then gloss black. Yon. Dito sa Bristol ten Up Caloocan, meron ditong uh, stock as of November twenty twenty-five na dalawang kulay. Isang gloss white tsaka isang gloss gray. Ayan. So itong gloss white yung pinili natin kasi meron na siyang visor and then naka-activated na raw po ito sabi ni Bristol ten Up Caloocan. Sa gilid niya, nandito yung pinaka-signature logo ni Bristol na bilog. Ayan. And then uh, meron pa rin siyang matte black paint finish dito sa bandang part na to. And then sa ilalim, Gloss white na fairings. Ayan. Pagdating sa footboard niya, extendable hanggang dito. So, meron siyang air vents dito sa gilid. Ayan, singawan ng makina. Ganda. Para hindi masyado mag-init yung makina natin. And passenger foot peg niya, naka-alloy tayo rito. Ito, nakalagay dito yung three D emblem ni Maxxie one sixty. Pinakapangalan niya. Ayan. So, silver and then red. Ganda, oh. Ganda ng combination. Ito naman yung pinaka-muffler or tambucho ni Maxxie one sixty. Maganda rin siya. Malaki yung pinaka-heat guard niya. Talagang cover na cover yung buong tambucho. Uh, liquid cooled na rin to mga kamots ha. Ayan, ito yung pinaka-radiator niya. And then naka-dual shock absorber na rin with sub-tank sa likuran. Ayan. Ganda, oh. Naka-inverted pa yung ano, sub-tank niya. And then meron na rin siyang built-in tire hugger. Hindi basta-basta tatalsik yung mga putik dun sa engine bay natin. And then meron pa rin siyang rubber mud flap dito na added protection dito sa uh, engine bay natin. And then ito naman yung pinaka-taillight ni Bristol Maxxie one sixty. So two portion, magkahiwalay siya. And then L E D na rin po yan mga kamots. Ang kagandahan dito, yung turn signals niya is naka-integrated na rito. So wala na tayong alalahanin na baka may mabali pa dyan. Ayan, so meron siyang reflector dito na rectangular shape na pula. Sa baba, may built-in plate light. Ayan. And then, and meron siyang circular na reflector dito na kulay orange. Magkabilaan po yan. Ito naman yung pinaka-C V T ni Bristol Maxxie one sixty na napakaangas at napakaganda din ng itsura. Crankcase niya, naka matte black paint finish, and then nakalagay dyan is Bristol. Okay, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong. Ito ang pinakabagong Bristol Maxxie one sixty. So sa harapan ito ay gumagamit ng one hundred ten by seventy by thirteen inches na gulong. And then ang tire na ginamit ni Bristol dito sa Maxxie one sixty is C S T tire, harap at likuran. By the way, naka-tubeless tire na rin po ito, harap at likuran. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, mga kamos, ito ay gumagamit ng one hundred thirty by seventy by thirteen inches din. So kagandahan dito, pantay yung sukat ng gulong niya, harap at likuran mga kamos. And by the way, naka-disc brake na nga rin pala ito sa likuran. So mag-expect tayo ng medyo malakas-lakas na braking power dito sa Maxxie one sixty. So naka-alloy grab bar din tayo dito na naka-matte black paint finish. Two portion, hindi siya yung isang buo. Uh, matibay din and then sturdy. Alloy yung ginamit ni Bristol. Sa upuan niya, malawak din. Naka anti-slip features na hindi tayo basta-basta dudulas kapag pumreno tayo ng biglaan. Ayan, so sa passenger, malawak din naman siya. Kaya kung makikita nyo. So as you can see, uh, hindi naman ganun kalakihan yung compartment niya, pero malalim tong part na to sa gitna niya mga kamos, no? Na pwede natin paglagyan, I think siguro half face helmet kakasya rito. Pero full face, I think hindi siya uubra. And then kagandahan dito, dito na rin nakapwesto yung baterya niya, underseat compartment niya. Pagdating naman sa fuel tank niya mga kamos, as usual, dito na rin siya nakalagay sa gitna. Ayan, so meron siyang button dito.
Ayan, so mag-o-open na siya. And then ayon kay Bristol Motorcycles, ang fuel tank capacity nitong Bristol Maxxie one sixty is thirteen liters. So medyo malaki-laki yon. And then uh, medyo malayo-layo na rin yung mababiyahe nyo gamit itong Bristol Maxxie one sixty bago kayo magpa-full tank. Dito naman sa part na to, meron tayong dalawang side pocket. Ayan, so simulan natin dito sa left side. Ang sabi ni Bristol ten of Caloocan, hindi mo lang ito mabubuksan kung hindi mo i-activate itong uh, mismong scooter na ito. So which is uh, uh, added, added uh, safety na rin kasi hindi basta-basta mabubuksan ng kung sino kapag ka hindi naka-activate itong scooter na ito, hindi nakasusi mga kamos, no? So para mabuksan yan, pipihitin natin itong uh, uh, ignition bulb. Ayan, so magbubukas na siya. Ayan. So dito, meron tayo ditong side pocket na medyo malalim din naman, and then pwede natin paglagyan ng mga cellphone, wag nga lang natin iiwanan, mga barya, motorcycle gloves. Ayan. Kung mag-aalala kayo kung mapapasukan siya ng tubig, huwag kayo mag-alala mga kamos dahil meron siyang butas dito. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang butas na maliit na lusutan ng tubig in case na mapasukan siya ng tubig mga kamos, no? Ayan. So dito na rin nakapwesto yung power socket niya. Ayan. Dito sa side pocket na to sa left side. So pakita ko sa inyo. Ayan. So pagdating sa power socket niya, naka-U S B ready na po siya. Ayan. So hindi na rin tayo mag-aalala na baka malobat yung mga gadget natin habang magmamapa tayo gamit itong Bristol Maxxie one sixty dahil meron na rin siyang pag- pag-charge ng cellphone. So dito naman sa right side mga kamos, ayon kay Bristol Motorcycles, ito naman mabubuksan mo to kahit hindi naka-on ito mismong scooter na ito. Ayan. So ipupush mo lang yan, hindi mabubuksan na yan. Ayan. So kagaya dun sa, sa left side na side pocket, ganun din yung lalim niya. Same lang sila, and then meron din siyang butas na lusutan ng tubig in case na mapasukan siya. Dahil dito, naka-keyless na rin po siya. Keyless entry motor, uh, scooter na rin po itong uh, Bristol Maxxie one sixty. Ayan, itong susing hinugot ko para sa emergency key mga kamos na kapag ka nalobat yung uh, remote na to, itong dalawa, or pumalya, meron pa kayong pang emergency na pang start na itong scooter na ito. And then magagamit mo pa rin siya kahit na wala siyang remote mga kamos, no? Ayan. So meron siyang emergency key. Dito na rin nakapwesto yung fuel seat, fuel and seat uh, opener na button. Dito naman sa manibela niya, so nakalagay dito is Bristol sa gitna, and then uh, gloss white yung pinaka dito sa gitna niya. And then sa mga buttons and switches naman niya, dito tayo sa left side. Sa left side meron tayo ditong uh, enter and select para dito sa instrument panel niya. Ayan, dito kayo magpipindot kung gusto niyo maghanap ng mga function dito. And then high beam, low beam, turn signals left and right, busina. Meron pala siya ditong built-in passing light. Dito naman sa right side, meron tayo ditong uh, engine kill switch.
na color red yung uh, pinaka-switch niya. And then T C S activation. So naka-T C S na rin po itong scooter na ito. And then uh, headlight on and off. Ayan, kung gusto natin nakapatay yung headlight para tipid sa baterya. And then yung electric push starter. Sa hand grip naman niya ay mas same nakamukha ng hand grip ni Yamaha. Ganun na ganun din yung itsura. And then sa bar end naman niya, naka gloss black na bar end tayo dito na alloy. Sa mga brake levers naman niya, naka matte black paint finish na adjustable din. Ayan, so meron tayo dito pipihitin. Depende na lang sa haba ng mga kamay ninyo mga kamos, no? Uh, side mirror niya, ayan, so payat yung stem dito and then nakadahon type. Malaki yung side mirror niya, ang ganda. And then lastly, dito na tayo sa instrument panel niya na naka-fully digital instrument panel. So ayon kay Bristol ten Up Caloocan is naka-activate na ro itong scooter na ito. Ayan. So ito po yung instrument panel ni Bristol Maxxie one sixty. So kung makikita nyo, two portion siya. So dito sa taas, yung pinaka nakalagay dito yung speedometer. Ayan, and then yung fuel gauge, odometer dito na rin nakalagay. Ayan. And then dito naman sa baba, meron tayo ditong R P M gauge. And then uh, may built-in na uh, clock. Ayan. And then T C S. Sa iba pa mga indicators, meron tayo ditong A B S. Ayan, naka-A B S na rin po ito. And then check engine indicator, turn signals left and right. And then high beam, low beam. So, wala nga lang daw dito mga kamusta dito sa Bristol Maxxie one sixty is yung built-in hazard. Kagandahan naman dito sa mga buttons niya, buttons assembly or switch assembly, umiilaw siya mga kamusta, no? So kitang-kita siya lalong-lalo na sa gabi. Alright, so to give you an idea lang, ito yung itsura ng headlight ni Bristol Maxxie one sixty. So as you can see, kamukhang kamukha talaga siya ng X-Max ni Yamaha. Ganun na ganun ang itsura or forma ng headlight niya. Sa turn signals naman niya, ayan, so ang ganda ng positioning kasi nasa taas siya, kitang-kita kagad siya kapag uh, nag-turn signals tayo. And then ito naman yung itsura ng taillight niya mga kamos, no? So minimalist lang yung itsura ng taillight niya, no? Isang diretso lang dito. And then pag nagpreno ka mga kamos, iilaw tong nasa bandang taas niya. Ito yung pinaka nagsisilbing brake light niya. Turn signals niya, ganun din, ang ganda din ng positioning kasi naka-integrated na siya. Okay, so yan po yung looks and appearance ng pinakabagong Bristol Maxxie one sixty na malap Yamaha X-Max ang itsura. So alamin naman natin yung uh, iba pang engine specs at features na tinataglay nitong Maxi scooter na ito coming from Bristol.
This all-new Bristol Maxxie has a one hundred sixty c c engine displacement, four-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Nagtataglay ito ng max power na eleven point eight kilowatts at eight thousand five hundred R P M, habang ang kanyang max torque ay fourteen point seven newton meter at six thousand five hundred R P M. Pagdating sa fuel system nito, naka-electronic fuel injected na rin ang scooter na ito. Habang ang kanyang cooling system naman, ito po ay naka-liquid cooled. And for the starting system naman, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil Maxi Scoot style din ng isang ito, gumagamit ito ng continuous variable transmission or C V T pagdating sa kanyang driving system. For the suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork at naka-dual inverted rear suspension naman with sub tanks pagdating sa likuran. For the braking system, parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran, na tiyak na magbibigay sa atin ng malakas-lakas na braking power dito sa maxi scooter na ito. At syempre, meron na rin ito mga pangmalakasang braking features tulad ng dual channel A B S at traction control system na halos mapantayan na nga rin talaga ang Yamaha X-Max pagdating sa ganong kagandang braking features, na hindi ka na rin talo dito sa Bristol Maxxie one sixty na ito kung wala ka talagang pambili ng Yamaha X-Max. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred eighty millimeter, overall width na seven hundred sixty-two millimeter at overall height na one thousand three hundred thirty-five millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred forty-six millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred thirty millimeter. At ang kabuang bigat naman ng scooter na ito ay one hundred thirty-seven point six kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Bristol Maxxie one sixty. Kaya naman alamin natin ang cash price at installment price nito dito sa Bristol ten Up Caloocan as of November twenty twenty-five.
Okay, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Bristol Maxxie one sixty. So magkano nga ba ito dito sa Bristol ten Ab Caloocan as of November twenty twenty-five? So para po sa cash price niya mga KaMots, ito po yung nagkakahalaga ng one hundred forty-eight thousand eight hundred pesos. So S R P price po yan mga KaMots, pero kapag kinuha nyo ito on the spot ng cash dito sa Bristol ten Ab Caloocan, eh meron kayong makukuhang discounted or discount price mga KaMots, no? So bali makukuha nyo na lang ito ng one hundred thirty-eight thousand eight hundred pesos. So yun na lang po yung magiging, uh, pinaka-cash price niya kapag kinuha nyo ito on the spot mga KaMots, discounted na siya. Ayan. So para naman sa installment, available na rin daw itong kunin as installment dito sa Bristol ten Up Caloocan. So magda-down kayo dito. Ang pinaka total down payment natin dito mga KaMots is fifty-three thousand four hundred sixty-five pesos. So all in na yon. Kasama na din yung L T O registration tsaka insurance. And then pagdating sa cash price, yung sinabi ko, all in na rin po yun mga KaMots na. Para naman sa monthly amortization sa twelve months, twelve thousand three hundred one pesos. twenty-four months, seven thousand seventy-three pesos. And then thirty-six months, five thousand three hundred ninety pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Bristol Maxxie one sixty na mala Yamaha X-Max ang itsura. So sa mga naghahanap nitong, uh, budget meal na Yamaha X-Max na pero Bristol Maxxie one sixty, so meron po dito sa Bristol ten Up Caloocan na stock as of November twenty twenty-five na pinakita ko sa inyo kanina. Itong gloss white na nireview natin and then yung gloss gray. And then kung gusto nyo naman ng gloss black, pag Uh, make sure lang na makapag-message kayo sa Facebook page ni Bristol ten of Caloocan para mahanapan kayo ng kulay na gloss black. Ayan, so kung gusto niyo gloss black, gloss black ang kulay. So message na lang kayo sa Facebook page ni Bristol ten of Caloocan sa mga naghahanap itong Bristol Maxxie one sixty. So, bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat of course kay Sir Jay, and then kay Sir Adrian, and then kay Ma'am Ana na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Bristol Maxxie one sixty. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga KaMots dahil may marami pa tayong mga ipipicture bago matapos ang taong twenty twenty-five. So stay safe, ride safe always.